Sa bidyong ito ay pumunta ako sa lake ng lola ko para mangawil at manguha ng suha at nanguha na rin ako ng uraro at dumiretso na rin kami sa ilog para maligo at mag-relax. Pumunta nga muna ako sa bahay ng mga pinsan namin para humiram ng kawil na aking gagamitin na padukdok kung tawagin dito sa amin. At nanguha na rin ako ng kuhol na aking pamain dahil wala nga ako nakita na uok o maliliit na isda na mas maganda sanang pamain. Dumiretso na rin kagad ako dito sa lake ng lola namin para maikana ko na kagad itong mga padukdok na hiniram ko dahil anong oras na rin kasi nang pumunta ako dito. At maya maya nga konti ay sumunod at sumama na dito itong pinsan ko na masipag sa pangangawil, kaya naman hindi ako na boring dito sa lakad ko. Bali itong kawil na padukdok kung tawagin namin ay ito talaga yung madalas namin na ginagamit na pangawil sa mga dalag sa mga ganitong lake. Mas madawi sana kung ang pamain namin dito ay uok o kaya naman ay yung maliliit na palaka. Yun nga lang, wala naman kami nakuha. Bali siyam na padukdok nga pala dyan yung dala namin at mahigit bainting kuhol naman yung nakuha ko na pamain. Kaya naman bawat isa ng padukdok ay pinapainan ko ng dalawang piraso ng kuhol. Sabi ko nga rin sa pinsan ko, magkana rin siya ng ilang piraso at pagkatapos nga namin magkana ng mga padukdok dyan ay nanguha naman muna kami ng suha. Nagpresenta nga rin siya dito na umakyat ng bahagya sa puno dahil medyo maigsi nga yung panungkit na ginagamit namin. Mga apat na piraso ng puno ng suha o lukban ang may mga bunga dyan, pero ang pinagkuhanan lang namin ay yung dalawang puno na makakatas ang bunga. At syempre, pagkatapos namin manguha, kinain na rin namin yung isang piraso na siyang aming merienda naman. Isa nga rin pala sa dahilan kung bakit ako pumunta dito sa lake, bukod sa mga wil at manguha ng suha, ay mangunguha rin sana ako ng mga talbos ng kangkong. Pero dahil hindi ako gaano nakakita ng magagandang talbos ng kangkong, hindi na rin lang ako nanguha. Nagpapoy na nga rin pala ako dyan dahil maraming ang lamok sa lugar na yan. At dahil masipag itong pinsan ko mamingwit at may dala rin naman ako dyan na tamsi at sima, kaya naman gumawa na rin kami ng kawil namin dyan kahit na ang baligwasan namin ay kahoy. At habang nangangawil naman siya dyan ay sinabi ko naman sa kanya na ako na lamang muna magpapandaw ng mga padukdok na kinana namin.
Basta ganitong hindi nabanat, wala to. Dapat yan banat na banat yan kapag ano, may huli.
Sa unang pagpandaw ko nga nito mga padukdok na kinana namin, lahat naman ay walang huli dahil kung hindi nakasabit, halatang pinagpapapak naman ng mga pamain ng maliliit na isda. Medyo nagutom na nga kami sa part na to, kaya naman niyaya ko na lamang siya na kumain dahil may malapit nga na kainan dito sa lake na to.
Busog na kaibigan.
Pagkatapos nga namin dyan kumain ay bumalik na rin kagad kami at sabi ko nga sa kanya ay manguha na lang ulit kami ng suha dahil kung sakaling wala ulit kaming mahuli ay sulit naman ang suha na kinuha namin. At sa huling pagpandaw naman namin ay nakahuli naman kami ng isang piraso. Hindi rin gaanong kalakihan pero sapat naman na na pang-ulam o pansahog lamang sa mga gulay-gulay.
So yan, kahit pa paano nakahuli naman. Hindi siya kalakihan pero kung pansahog lang, sapat na to. Laban na to pansahog.
Pinandaw na rin namin lahat ng mga padukdok na kinana namin at pagkatapos niyan ay umuwi na rin kaagad kami.
So ayun na, pauwi na kami ngayon. At ito ang huli namin. Halos kalahating sakong <laughs> suha. Tapos isang dalag. At least hindi zero.
Pagkarating naman namin sa bahay ng ante namin ay humingi na rin ako dyan ng uraro dahil marami nga silang tanim dito. Medyo matagal na nga rin o may katandaan na itong mga tanim nila na uraro na ito, kaya naman karamihan sa laman nito ay mga sira na. Mga dalawang puno nga lamang dyan yung binunot namin pero marami pa rin talaga ang laman na nakuha namin at dumiretso na nga rin kami dyan sa ilog para maligo at para hugasan na rin itong mga uraro na kinuha namin. Pagkatapos nga namin hugasan itong mga uraro na nakuha namin ay nag-enjoy naman kami sa pagligo. At hanggang dyan lamang po for today's videos. Thanks for watching.